Todo indak in their best Zumba outfits ang dangdang Zumbangers sa parking area ng isang mall sa Barangay Camachiles, Mabalacat City nitong October 27, araw ng Linggo. But this is no ordinary Zumba marathon dahil ito ay Zumba for a Cause na tinawag na Zumba to End Polio 2024. Ang nasabing aktibidad ay inorganisa ng Rotary Club of Mabalacat Clark bilang bahagi ng kanilang regular na programa tuwing buwan ng Oktubre upang labanan ang polio, isang infectious disease na nakukuha mula sa kontaminadong tubig. Karaniwang nakaapekto ito sa mga bata edad 5 taon pababa. Ito ay nagdudulot ng panghihina o tuluyang pagkaparalisa ng mga braso, binti o iba pang bahagi ng katawan.
Ito yung projects ng International, Rotary International, yung End Polio. So all over the country, we are celebrating the World Polio.
Mga aktibidad na good for the body ang kanila raw pinipili. Sa ganitong paraan, na ipopromote na nila ang pagpapractice ng healthy lifestyle. At the same time, nakatutulong pa sila na mabigyan ng proteksyon ang maraming bata sa iba't ibang panig ng mundo laban sa polio.
Since yung Zumba is popular siya, so naisipan namin yung Zumba talaga yung pinaka best for the polio.
Nasa 60 Zumba groups from all over Central Luzon ang sumuporta sa makabuluhang aktibidad. Ang iba nanggaling pa ng Pangasinan at bumiyahe sa Pampanga upang mag-enjoy, mag-exercise at higit sa lahat, makatulong.
Taga saan po kayo?
Asingan, Pangasinan, ma'am. Salamat naman at nakarating din kami dito sa pag-invite ng SIM namin kasi
Pero full support po kayo sa advocacy nila?
Yes, ma'am.
Ano pong pakiramdam?
Wala, ma'am, masaya. Yun, nakakatulong nga.
Hindi rin nagpahuli sa pagtulong ang grupo nila Leonora Mercado at Nicomedes Mirasol from Pampanga.
Bakit po naisipan po ninyong sumali dito po sa Zumba for a Cause to End Polio?
Para makatulong sa Rotary, sa mga binibigyan nila ng ano, katulad nga ng mga napopolio, sabi nga ninyo, para at least kahit papaano makatulong ang mga grupo namin from SNCW.
Para po makatulong po kami sa may mga polio, mga may sakit. Ayun po, malaking bagay po sa amin yan. Malaking karangalan po sa amin na makatulong po sa kanila.
Samantala, bukod sa Zumba Marathon, may competition din para sa mga professional at non-professional Zumba groups. At may cash prizes din na inihanda para sa mga mananalo. May 12 special awards din ang naghihintay mula sa kanilang sponsors. Ang pondo naman na naliko mula sa naturang aktibidad ay gagamitin ng Rotary International upang ipagpatuloy ang oral vaccination program ng grupo sa mga bata sa iba't ibang panig ng mundo na kanila nang ginagawa sa loob ng 35 5 taon. Ang Rotary International ay founding partner ng Global Polio Eradication Initiative. Napababa ang polio cases sa Pilipinas by 99.9% mula nang simula ng kanilang proyektong pagbabakuna sa mga bata dito sa bansa noong 1979. Gayunpaman, mahalaga pa rin umano na ipagpatuloy ang programa upang panatilihing polio-free ang bansa. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.